Opo, madam. Nandito ako para ipaalala lang sana sa inyo na nakasampung taon na po ako sa serbisyo. Madam, sa loob kasi ng 10 taon na paninilbihan ko sa inyo, hindi man lang umangat ang posisyon ko sa trabaho. Mas nauna pa, madam, umangat yung mga baguhan.
Good morning, sir. May I help you?
Good morning, miss. Isa pala ako sa trabahador ng factory na pinatakbo ng kumpanyang ito.
Ah, okay po, sir. Ano pong sadya niyo dito? Medyo malayo pa po ang pinanggalingan niyo.
Opo, madam. Galing pa ako sa factory kung saan ako na destino sa malayong probinsya. Ah, ma'am, gusto ko sana makausap mismo yung may-ari ng kumpanyang ito. Meron lang sana akong napaka-importanteng sasabihin sa kanya.
Okay po, sir. Paantay na lang po ako saglit. At i-inform ko po si boss tungkol po sa pakay niyo.
Magandang araw sa'yo, Victor. May importante daw kayo sasabihin sa akin. Talagang nagbiyahe pa kayo ng napakalayo. Makausap niyo lang ako.
Opo, madam. Nandito ako para ipaalala lang sana sa inyo na nakasampung taon na po ako sa serbisyo. Madam, sa loob kasi ng 10 taon na paninilbihan ko sa inyo, hindi man lang umangat ang posisyon ko sa trabaho. Mas nauna pa, madam, umangat yung mga baguhan.
Ah, pasensya na, Victor. Kasi ang pag-akyat naman sa posisyon sa trabaho, hindi naman talaga nakabase sa tagal mo sa trabaho. Binabase din po yan ng kumpanya sa kakayahan ng isang trabahador. Mr. Victor, ano ba talaga ang sadya ninyo dito sa opisina ko? Pwede bang diretsuhin mo na lang ako?
Ah, ganito kasi, madam. Meron kasi tayong manager na kakapanaw lang.
Opo, ako nga agad ang nagpaabot ng pakikiramay sa mga naulila niya. Kasi, unang-una, nasa oras siya ng trabaho noong siya'y pumanaw. Siya nga pala, ano naman ang koneksyon nung manager? Nung manager na pumanaw sa sadya mo dito?
Ah, madam, hihilingin ko sana sa inyo na kung pwede, ako na lang po ang ipalit nyo sa manager natin na kakapanaw lang.
Ah, sa akin, walang problema. Kasi sa tagal mo na rin sa trabaho, karapat-dapat naman talaga ang posisyon ng manager natin nakapapanaw lang. Hindi ko lang alam kung papayag yung purinarya.
<laughs>